Hello mga katrims at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Talagang di kami magsawa kumain ng durian <laughs> dito sa Davao City, mga kadibdib. Ang sarap kasi. Yan. Good morning, good morning mga kadibdib. <laughs> So, umaga na naman. Paluto na naman kami ng pagkain. <laughs> Ilang kainan pa to? Sabado pa tayo alis eh. May bukas pa. Thursday pa lang ngayon. <laughs> So ito, anong gusto nyo paluto? Nandito na. Oo. Yan. Tapos ito na, kaano rin nila Pemi, oh. Bagong pangalan nito. Almusal din sila.
Tapos na.
Oh, tapos na sila. Doon kami nagpaluto, oh. Ay, ano ba yan? <laughs> Ito sila, oh. Ready to mingle na naman to sila ngayon.
Ready to mingle na.
Ready to mingle! Yan. Oh. Oy, may, ano ba yun? Eh, yung kanyang ano?
Eh, ano daw? Kaya iko ano, sir?
Yeah. Ayan.
Yung ano ni ano?
Di na, ayos na yan. Oo. Yun o. Andyan na, dumating na rin yung mga... Eh, huwag mo muna ano, yung pangalan nito, yung lagyan ng sound. Ayan. So, nandito na. Nandito na kami lahat. Katatapos lang mag-breakfast. Ayan. Ah, tapos na. Ayan, oh. Sino may dumating bago? Sila kuya, wala pa. Oo. Ayan.
Dito tayo ngayon sa Amber Inn. Ayan, may kakilala tayo bagong ano, kaibigan natin. Ito si Sonax, ang kanyang pangalan.
Hello there.
No? Saka ito yung daughter niya, yung Ola, Ola. Sige, magsalita ka, Ola. <laughs> Ayan. Ayan. Kumain din sila dito. Oh, ayan. Kasi marami kasing ano dito, mga taong kumakain. Kahit mga all walks of life nandito lahat. Oo. Kasi nga napakamura eh. Yan, yung isa naman doon, oh, nag-iihaw. <laughs> Oh, yan. <laughs> Tapos yung iba doon yung nagalinis. <laughs> Oh. Andun sila, wala nang trabaho. Oh, kaway-kaway kayo dyan! Oy, hindi narinig. <laughs> Ayan sila, oh. Ayan. So, tanghalian na tong mga kadibdib. Kaya ayan, ang dami ng mga taong kumakain ngayon dito. Kahit saan, mga sabi ko nga, all walks of life, nandito na lahat. Yan. Kasi napakamura talaga ng pagkain dito. Tsaka bagong-bagong luto talaga, fresh na fresh. Mamalengke sila ng umaga. Yan, mga pagkain talagang pangmasa, Pilipino. Ayan sila. Ayan, talagang dinudumog <laughs> tong kainan na to eh. Kahit sinong gustong pumunta dito, lalo na karamihan mga nasa nag-oopisina, malapit lang dyan kasi yung background na yan, hotel. Tapos sa labas na yan ay yung ano na ang lugar to, Doy? Yung street na yan? Bahada? Ah, Lanang. Ayan, dito. Yung mga nag-oopisina dyan. Kaya ito, parang nasa probinsya ka lang. Ayan. Kaya nga ito mamaya eh. Iniisip namin kung saan kami pupunta mamaya ulit. Ayan. So, ayan. Ang daming tao doon. Puno.
So, wala kaming ginagawa ngayon <laughs> dito sa Davao City. Habang naghihintay kami ng flight, kakain kami ng kakain ng lansones kasi mura lang eh. 25 pesos lang isang kilo. Tapos yun, binigyan ko rin yung mga nandun, no? Oh, yan. Sige, banatan nyo na kain. Kaya, pakabusog kayo. Oh. Sige, kaway-kaway kayo dito. Dali. <laughs> Oy, mga darling. Kaway-kaway kayo. Sige, kain lansones. Ayan, okay. <laughs> Oh, yung isa. Dali, dalian mo. <laughs> Manampay ka pa. <laughs> Dalian mo, maubusan ka doon. <laughs> Halika yang, dali, kain tayo ng lansones. Yeah. Thank you. Ayun, no, yung binigyan ko rin ng ano doon.
Ako na lang ako sa
Oh, sige. Okay, sige. Thank you. Alang, makulimlim mo yun yung Davao City, kaya wala na kaming ginawa ni Dindin dito. <laughs> Tsaka na rin <laughs> kumain ng lansones.
Kape.
Kape. Yan. Darating mamaya si Emma, yung pinsan na rin eh. Pero yun nga lang. Baka yan na siguro or something. Kaya? Bago ba yan o customer? Ano? Wala ba? Baka yan na nga.
Ano ba?
Oo. Murag mauna.
Kay wa may lain diri kasulod niya.
Ito si Dodoy, oh, yung aking apo na nag-insulin na rin, batang-bata. Ayan.
Kaway na.
Ayan. Tapos ito si Mother Dear, tsaka si Daddy Kens. Ayan, oh. Oh, kanina, yung binanata namin yung saging na Ginanggang.
Ginanggang.
Ah, ayan, paborito ni Madam.
Grilled banana.
Oh. <laughs> Masarap yun dahil medyo matigas pa, no? Lagyan ng mantikilya tapos yun, ano. Ilaw pa nga yan. Oh. Kaya to, wala kaming gagawin kundi habang naghihintay kami ng saan kami pupunta.
Siya, ang gusto niya, ang ano, yung humok.
Ayan. Ay,
Yung hinog.
basaon.
Makadulot.
Ayan na si Rapa ba yan? Yung dumating. Ah.
Unsay mo ang gisabawan?
Kasi atong gulay, gang.
Manok?
Manok, tinola. Ayos ah.
Ay mo lang sabaw for tonight.
So, ito na yung hinihintay namin <laughs> na pinsan ni Madam, si Emma. Ayan. Oh.
Ano natin pailawan?
Yeah. Labas na kayo. So, ito na yung mga malalakas dito sa Davao. Oh. Nagdatingan na talaga. Oh. <laughs> Pasok kayo, pasok. Yeah. Ito naman kami, naggagawa kami ng ulam namin. Ito ulam namin ngayon, oh. Yan, kalamunggay.
Kalamunggay lang.
Oo.
Tapos tanglad.
Subakan o kalamunggay gihapon. Yeah.
Subak tanglad.
Oh, ay sarap noon. Yeah.
Tanglad, subak.
Ayaw kay pakita sa kamera imo ang kuan yan.
Ito, sarap nito.
Digid mo katawo lagi.
Ah, bahala na mo diya.
Tangikon.
<laughs> Bahala mo diya. Uy, katawa na eh. <laughs> Bahala mo diya. Natatawa naman ako dito sa nagtitinda ng <laughs> mga prutas dito. Pumasok sa aming tirahan dito sa Amber. Nakakatawa. Tingnan, pakinggan nyo ha. <laughs> <laughs> So ito yung nagtitinda ng mga fruits. Ayan oh. Dami mga buyer oh.
Kami ang gagmay kung sa kuwan.
Oh.
Magkain tayo ng prutas.
Apple grapes. <laughs>
Memorize na ni Kuya. Hi! Welcome to my vlog.
Apple grapes. Akala ko yung nagtitinda ng taho noon, yung meron din siyang ano. Oo. Wala na yun?
Wala na yung taho, yung anak na lang niya.
Oh. Yeah.
Uy, durian ka mo!
Oh, may durian pa oh.
Isa itong mga durian.
Pila kilo ana durian?
Pero buhok ako, sir.
Upper bukod pila.
150 lang, sir.
Oh ba? Oh.
3 kilos ni kape.
Oh, shout out sa imong mga kaila diya.
Oh, shout out lang sa mga kailan ako.
Oh, shout out lang. <laughs> Shout out lang.
Sa akong asawa nga gwapa.
Ah, see?
Ruby Rosales Fuentes.
Asawa. Okay, see? Oh, dapat wala na bayad yung lansones ko kasi nag-shout out ka na.
Okay.
<laughs>
2,000 years later.
Dito kami ngayon sa durian ano. <laughs> Hindi na nagsawa na kakain ng durian. Anong lugar to din?
Go.
Agdao. Oh, dito kami sa Agdao ngayon. Yan. Mga durian, oh. Oh. Yan. Dugang ipag-isa.
Dagdagan pa ng isa.
Yeah, dugang ipag-isa. Ganon din ha. Oh. Yan. 70 pesos lang yung isa. Yan, na pangalan nito. Puyat Lasa. Oo. Yan, yan hinog na rin yan. Oh, yan. Dito kami sa kanto. Yan, Agdao. Wala kaming ginawa kundi kumain ng mga prutas. Grabe. Yan. Oo. May lansones, marang, saging, pakwan, 210.
220.
220.
Ano man ko 20 man, nga 70 raman isa.
Hindi, teka lang. Duha na ba yung imong gipakuan?
Dua na.
7, pila?
Hindi, umabot 2 kilo to.
70 plus 70, 140 plus 80.
O, dalo. Oh. Ay, parehas mo na.
Parehas lang daw kabtimbang.
Yeah.
Ah, pareha yung size.
Oh. Yeah. Yeah. Yun. Ayos. Sawa kami sa durian mga kadibdib. Gawasak-wasak talaga naman. Yan.
2,000 years later.
So, dito kami <laughs> ngayon sa subukan namin kakain ng lomi dito sa Davao famous. Oh. Yan, may halo-halo daw.
Beat the heat.
Oh, beat the heat. Ito si Madam. Oh. Hello, Madam. <laughs> Kain kami durian kanina. Ngayon, lomi naman daw. <laughs> Sige. Basta sa Pilipinas, kain ka ng kain. Nananaba na kami. <laughs> Asan na yung dalawa? Asan na yung nakamotor?
Dapat dito siya
Dapat dito magpara, oh. Parada. Ayan. Oh. Eh, pwede pa ba yung kotse dyan? Oh, ayan na si Maggie. Ang lalaki na rin ng mga batang to. Ayan. Lolo. Oh. Andito na yung mga apo, oh. Lalaki na. Oh, pati yung lolo malaki din. <laughs> Ayan, oh. Hello, madam. Nintay na lang namin si Mimi. Kaya subukan natin tong pinagmamalaki ng Davao City na ano, mulo. Mulo ba to? Lomi. Lomihan. Yeah, oh. Maraming tao. Siguro masarap to dito. First time namin. Oh. Kaway-kaway. Kaway kayo kayo. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Maggie. Tidoy. Yeah, so andito kami sa famous nila na lomihan dito sa Davao City. Yung Davao famous. So ito yung lomi na pangalan nito. Seafood. Ayan. Oh, tsaka may chicken. Kaya sama-sama muna kaming mga magpapamili <laughs> bago umalis kami bukas papuntang Manila na. Kaya ayan, oh. Oh, ayan. Sige, kain kayo. Meron na rin kaming bagong member sa family, oh. Ayan, hello. Oh. Ayos ba? Ayan.
So, dito kami sa carousel number 9. Hintay namin yung bagahe namin para makalabas na. Mabuti na lang yung isa lang yung chineck namin para hindi na kami mahirapang maghanap pa. <laughs> Tapos yung ibang mga ano namin, ito lang, dalawa. Ayan, karamihan nandun din, mga naghihintay ng mga bagahe. Wala pa. Yung mga nauna pa to eh. Kaya, hindi naman siguro abutin ng mga 3 linggo. <laughs> Makukuha na yung bagahe namin. <laughs> 3 linggo? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Wala mga kadibdib at kawasak-wasak sa sobrang lakas ng ulan ngayon dito sa amin. Ayan. Sightseeing na lang kami dito sa bintana namin dito sa 19th floor. Oh, napaka, ewan ko, smog ata yan eh. Tapos ulan pa. Wala. Wala na namang nagawa. Hopefully bukas hanggang sa pag-alis hindi na magkakaganito. Kung hindi, imbudo na naman tayo dito sa ano, kwarto.